Hello, hello! Good morning mga kapatid. Nandito na naman ang anyong Ate Malou de los Santos at uh, nagbibigay lang po dito ng reaksyon uh, sa mga allegation <laughs> ng mga pamilya ni Erica, lalong-lalo na kila Lolo Miguel. Ayan. Alam niyo po mga kapatid, minsan kung babalikan lang natin ang mga uh, pangyayari noon at yung mga sinasabi noon nila Lolo ay isa po silang kakumplot ni Erica. Kaya minsan po talaga ay nakakagulat yung mga uh, naririnig natin iba't ibang verso, uh, iba't ibang version. Uh, lalong-lalo na nga yung pagpunta ni Roel of Malalag, nakasama po si uh, Lola Amparo o Nanay Amparo, na ito nga po ay parang uh, may sinasabi, may mga revelation po ito si Nanay Amparo patungkol po dito sa magkapatid. Pero mga kapatid, kung babalikan lang po natin yung kwento noon kung bakit hindi na po nagpa-vlog, ay talaga po sadyang minsan po nakakalungkot. Dahil sa kanila nagsimula dito kila Lolo kung yung ano noon ang mga sinasabi. Ang sabi nga niya po, kung noong daw na ibinablog sila ni Kalingaprab, uh, nagdadahilan. Pag nag, uh, nagme-message o tumatawag na ibablog si Erica, ay nagdadahilan po daw si Erica na masakit ang ulo. Di ba po? Ngayon po ay pakinggan po natin yung uh, paliwanag ni Kalingaprab po dito sa sinasabi na ayaw nga daw na magpa-vlog ni Kaling ni, ni Erica. Kaya dapat po yan ay ma mayroon tayong uh, paniniwalaan dahil kasi alam mo nyo, hindi basta-basta po yan magsasalita si Kalingaprab. Hindi mag-iimbento dahil po dito si Lolo Miguel po ang nakausap na ayaw na nga daw po magpa-vlog. Kaya po dito sa usapin na ito at marami tayong na nalaman tungkol dito sa usapin na ito na kay Erica. Kaya kailangan po natin ay tansyahin din at uh, alamin talaga kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo. Para sa akin po, uh, pasensya na rin naman dito kila Lolo Miguel dahil sila po din ang nagsabi kay Kalingaprab na gusto lang daw po magpokus sa pag-aaral. Ngayon po pakinggan po natin ang sinasabi ni Kalingaprab dahil ito po ay binalik-balikan natin po yung uh, paliwanag ni Kalingaprab kung bakit ayaw nang magpa-vlog si Erica. Di ba po mga kapatid, ay ang hirap po talaga yung tayo po ay basta-basta na lang po maniniwala sa mga ganitong uh, usapin, di ba? Kaya mga kapatid, pakinggan po natin ito si Kalingaprab.
Yun nga po, ang dahilan nila Lolo, Lola, ay mas gusto daw ni Erica na makapag-focus na lang sa pag-aaral.
So, nabigla po kami lahat. Pero, yun nga po, ayaw na po talaga nilang magpa-vlog. So, ayun, um, nagulat ako. And then, ayun, tinanong ko sila, bakit? Ano po yung dahilan? And yun nga po, ang dahilan nila lolo, lola, ay mas gusto daw ni Erica na makapag-focus na lang sa pag-aaral.
At paulit-ulitin ko po, mga kapatid, ang sinabi ni Kalingaprab kasi imposible po.
So, nabigla po kami lahat. Pero, yun nga po, ayaw na po talaga nilang magpa-vlog. So, ayun, um, nagulat ako. And then, ayun, tinanong ko sila, bakit? Ano po yung dahilan? And yun nga po, ang dahilan nila lolo, lola, ay mas gusto daw ni Erica na makapag-focus na lang sa pag-aaral.
Dahil nga po ay ito po ay narinig ko na rin ito na paliwanag nila Tatay uh, Lolo Miguel at uh, Lola Tessie doon sa pagpunta nga ni uh, ni Roelofmalalag doon sa kanila na pagbisita na kasama si Lola Amparo na iyan nga daw po ay ang alibay ni Erica na sila po ang pinagsasabi na wag ayaw niya na magpa-vlog dahil po nga ay magpupukus na lang sa pag-aaral. At higit sa lahat mga kapatid, it's uh, pag once na nga daw po, inuulit ko po, once na daw po na pupunta sila Kalingaprab, ay magdadahilan po si Erica na kung ano-ano pong masakit, masakit ang ulo. Kaya yan dyan po na ang sinabi ni Lolo Miguel. Kaya minsan po si Lolo Miguel ay mayroon din po siyang pagkakamali at si Lola Tess dahil po nakipagsagwatan po sila sa kanilang apo, na kay Erica nga. Kaya po minsan mahirap po talaga yung mga ganito dahil lumalabas na po yung mga katotohanan na para-parehas lang po sila na na nagamit, di ba? Kaya mga kapatid, dito sa usapan na ito ay ako, uh, wala po ako ditong pinapanigan na dahil po ay bilang isang lulos at lula, sana po ay naging ano na, totoo na lang kayo o tingnan nyo ang nangyari, di ba? Kayo pa po ang lumalabas dito na sinungaling na lulo, di ba? Mga na, at saka si Lola, di ba? Dahil iyon po ay pinasisinungalingan ni Erica. Kaya alam niyo po mga kapatid, ang masasabi ko lang dito po, kapag pera na po ang pinag-uusapan, talaga sadya po yan na marami na pong uh, usapin. Uh, at nabubulag talaga ang mga tao dito sa pagpira po ang pinag-uusapan, di ba? Kasi alakalain mo po, ah, hindi maliit na bagay po yung ginasto po sa pabahay. At ito pa nga po ang nakakasaklap po. Yung pabahay po ni Sun, uh, Sir, uh, Sir John A.
Di ba si Sir John A ay inaangkin po ng uh, uh, e-lover. Di ba? Kaya po ay dito nakaka inanakit po, nakakasakit po yung marinig mo na mga puro ka sinungalingan, um, batuhan dito ng kwentuhan bilang isang pamilya. Nakakalungkot po yun dahil kayo-kayo mismo ang nagsisiraan, di ba? Oo, ang, ang usapan nga po dyan, ang naririnig namin dyan sa e-lovers, kung may, uh, kung mo daw po ay hindi napagbigyan ni Erica, ay nag-ingay na. Gumagawa na ng kwento ng mga kasinungalingan. Pero para sa akin po mga kapatid, bilang isang lulo at lola, parang kahirap gumawa ng paninira sa apo, di ba? Kasi kahit papaano naman siguro magdildil na ng asin, hindi naman po pwede sigurong siraan ang kanyang apo sa tao, di ba? Dahil iyon din po ang paliwanag nung pumunta rin si uh, Roel of Malalag doon sa bahay mismo ng lolo ni Erica. Kasama nga si Lolo Amparo at may sinabi din nga si na pagpapatunay ni Lolo Amparo tungkol dito uh, sa kay Erica, sa magkapatid, ay talaga naman po ay nakakalungkot po. Dahil lang po yan sa pira, nagpabulag po kayo, nasilaw po kayo. Pari-parihas po kayong may diferensya dito dahil parihas kayong nagpretend. At higit sa lahat, yung pagpapanggap nyo na ayaw na ni Erica magpa-vlog ay parang hindi rin maganda yung Lolo, Lolo Miguel. Kaya para sa akin, kayo po din, sana dahil matan may edad na po kayo at kayo po ay ano, sana <laughs> nagngatakati ang ilong ko. Sana po ay wag po tayong sumunod. Ay apo, sabihin na lang natin ang katotohanan para walang problema. Ayun, 'di ba, Lolo Miguel? Sa, sa bagay hindi natin din maiisip. Kaya kung ano man ang katotohanan, kayo na lang po ang maghusga mga tao na nandyan sa kapaligiran at sana naman po makonsensya tayo sa kung anumang mga binabato nyo, paratang ninyo dyan, bawat isa sa inyo, sa apo nyo, sa inyong mga lulo, hindi po maganda yon. Promise po mga kapatid. Kayong pamilya mismo ang gumagawa ng hindi ka, ka, ano, mabuti. Kaya dapat po tayo ay maging mapagmatsyag na lang. Kung ano ang katotohanan po, doon tayo. Di ba mga kapatid? Huwag tayo na yung kukonsintihin yung puro kasinungalingan. Di ba? Uh, mas masarap yung pakinggan yung totoo lang. Marami pong salamat at happy Sunday sa inyong lahat. Uh, sana po ay tuloy-tuloy lang tayong mapagmatsyag. <laughs> Ngayon na po, mga kapatid, ay pagpasensyahan muna niyo ako at ako ay hindi nag-live ngayon na. Maraming salamat sa aking mga viewers. Uh, we love you so much. God bless you. Um, maraming salamat po kay Cel T V P H, Banat Bagsik, Selena Barbosa Official, Hayat's Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, uh, yan, MALOU DELOSANTOS, at sino pa? Ah, uh, Bopil Mix Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat, di ba? Marami, marami talaga. We love you so much. Bye-bye you!